fifty-eight thousand, forty-five thousand. Guys, so forty thousand. Guys, so thirty thousand, twenty-seven thousand, at saka so seventy-five thousand. Partida one twenty-five, dalawa. Ayan guys, so forty thousand. Lalaki. Ayan guys, so partida eighty-eight, dalawa. Parang forty-one thousand. eighty-eight, dalawa. Ayan, partida eighty-five, dalawa. fifty-one thousand. Magkano presyo, sir?
forty-five partida.
Partida forty-five. Guys, so forty-five thousand. forty thousand. forty-five thousand. thirty-seven thousand ang pagkakabili. Guys, yan. fifty-five thousand. seventy-five thousand. forty-six thousand. Guys, so eighty-nine thousand. Good morning guys and welcome dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Dito sa kanilang livestock market. Today is August eighteen, twenty twenty-four. Alamin natin ang presyo ng mga baka at kalabaw. Okay guys, let's go! So guys, so isang truck bagong dating, Espinosa, galing Santa Barbara. Guys, so mahigit fifty. Lalaki sir, ano? Ayan guys, so mahigit fifty. Lalaki. Saan galing na baka yan sir eh? Isabela. Ah, Nueva Ecija. Ayan guys, so baka ng Nueva Ecija. Mahigit fifty. Ayan guys, so ang dami pa rito. Guys, so fifty-eight thousand. Lalaki.
Hello sir. Good morning. Marami bang ano, bili? Sa dalawa. one fifty, dalawa. Ayan guys, oh. Si sir pala nakabili doon. Dalawa, one fifty. Laki. Papuntang Batangas tong mga to. Ayan. Guys, oh, forty thousand. Lalaki. Guys, so thirty thousand. Yung isa is twenty-seven. Guwapa, half mestizo. Parang Amerikano. <laughs>
Talagang Amerikano na talaga.
Amerikano.
Ayun yung paa. Puti.
Amerikano, mestizo. Uh, twenty-seven thousand at saka thirty thousand.
Ano?
Ayan guys, so fifty-five thousand.
Lagi tayo ngayon. Maamo to.
<laughs> Shout out sir.
Kahit alin mo to.
<laughs> Sobrang hamo, kahit na alikan, pwede.
Ganyan yan. Mga nakapakaamo, mga kayo.
<laughs>
Ah.
Spike. Bakulay, ano? Wala. Let's see. Saan galing na ba kayo, sir eh?
Sa kuan ninyo.
Muñoz, Nueva Ecija. Yes, so. Baka ng Muñoz. Ayan. Yes, so seventy-five thousand. Lalaki. <laughs> Leo's Top T V, sir. Guys, so. Guys, so partida one twenty-five, dalawa. Yung isa, yung pangalawa. Lalaki.
Ayan. Lalaki. Parehas lalaki. Guys, so maraming dating ngayon. Guys, ayan, nabili na. Pinatatakan. Kuha na, dalawa. seventy-nine thousand yan. Partida. Yan guys, oh, forty thousand. Lalaki. Ibang lahi, oh. forty thousand. Ayan guys, oh, partida eighty-eight, dalawa. Parang forty-four ang isa, no? Tapos yung isa, thirty-one. Medyo magalaw. Medyo wild, ano? Ayan guys, oh. Medyo wild lang. thirty-one thousand. Babae. Tapos ito yung dalawa, partida. eighty-eight, dalawa. Apo. Guys, ayan, partida. eighty-five, dalawa.
Ano, Boss John? Di pa
Babae. Parehas. Guys, fifty-one thousand. Babae. Guys, forty-five thousand. Babae sir, ano? forty-five thousand.
Sige. Magkano presyo, sir?
forty-five partida.
Partida, forty-five. Partida, forty-five, bawat isa. Lalaki. Ayan. Partida, forty-five. forty thousand. Sir, lalaki, babae, ano? Babae, ano? Babae. forty thousand. So, forty-five thousand. Babae, white. Sa truck ni na Kapitan Johnny ng Aliaga. Magpipick up sila. Okay, so forty-five thousand. Babae. Fattening. Okay guys, so dito yung mga lugar ng mga kalabaw. So, mag-update tayo regarding doon sa presyo kung magkano. Guys, so nabili na to. Nabili ni sir. thirty-seven thousand ang pagkakabili. Ayan. Ah, lalaki. Ganyan ang itsura ng thirty-seven thousand na kalabaw. Kaya siya, fifty-five thousand. Sa lalaki, babae? Babae. fifty-five thousand. Babae.
Isabela. Guys, so seventy-five thousand nabili ng taga Isabela, papuntang Isabela. seventy-five thousand ang pagkakakuha. Meron din dito. Ilang na, alam natin, hindi lang natin alam magkano presyo itong dalawa, pero nabili na rin. forty-six thousand. forty-six thousand. Guys, so eighty-nine thousand. eighty-nine thousand. Okay, so marami pa rito. Uh, iuwi na lang daw kasi seventy-one ang pagkabili, sixty-six lang ang tawad. So iuwi na lang daw at uh, kakatayin na lang. Taga saan kayo, sir, ah? Nueva Ecija. Ayan, guys, so lugi. Kaya ibabalik na lang. Hello, sir.
So ayan guys, medyo pa-deplete na o patapos na yung transaction. So most likely, sakay na lang yan. Isasakay na lang for pick up. Okay guys, hanggang sa susunod na update. Maraming salamat sa panonood. At don't forget to subscribe, follow and share. Hanggang sa mga susunod na update. Okay? See you!